Nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources na maaaring magmulta ng hanggang 20 milyong piso ang mga kumpanyang lalabag sa Extended Producers Responsibility Law. Sa ilalim nito, inaatasan ang mga kumpanyang may lagpas 100 million pesos na asset na i-recover ang 20% ng ginamit na plastic products sa taong 2023. Hanggang tumaas ito sa 80% pagdating ng 2028. Mariing hinihikayat ng ahensya ang mga kumpanya na magparehistro sa EPR program ng National Solid Waste Management Commission para makipagtulungan sa tanggapan, maging bahagi ng Producer Responsibility Organization o gumawa ng sarili nilang programa na makatutulong sa pagbawas ng plastic. Halimbawa dyan ang paggawa ng environmentally friendly at recyclable packaging at pag-recover sa plastic waste ng kumpanya. Sa ngayon, 709 pa lang ang nagsumite ng EPR plan mula sa 4,000 sinasabing large enterprises sa Pilipinas.